Naku, ito naman, 2 taong gulang na batang lalaki nasagasaan ng van, patay sa Sison, Pangasinan. Masantos siya kabasanin si Kemin sa ating mga kababayan dyan po sa Pangasinan. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, RH38 Freddy.
Binawian ng buhay ang isang 2 taong gulang na batang lalaki habang ginagamot sa hospital matapos masagasaan ng isang van sa bayan ng Sison. Sa ulat ni Sison Chief of Police Major Maria Teresa Miemban, ang biktima ay nakilalang si John Marcos Bon Naraha, residente ng San Pedro Street, Barangay Poblacion Norte, Sison, Pangasinan. Sa investigasyon ay nabatid na nakaparada ang van sa tabi ng kalsada habang ang driver nito ay nagde-deliver ng soft drink sa kalapit na tindahan. Subalit nang umalis na ang van na minamaniho ni Alan Obra, nasagasaan itong biktima na biglang tumawid ng mag-isa. Kusa namang sumama sa mga nagresponding pulis si Obra at humingi ito ng paumanhin sa mga magulang ng bata. Anya hindi niya ito sinasadya, talagang disgrasya lamang ang nangyari. Palaala naman ng mga autoridad sa mga magulang na huwag hayaang maglaro o magpunta sa kalsada ang mga bata nang walang kasamang matanda. Ito si Freddy Fajardo Aristartet nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.